Ba yan?
Oh yeah.
Oh, yeah!
The words of God came true when from a distant land He chose a messenger to bring all people to the true church. Yeah.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, lights! Naku, alam niyo po ba ang aming second day vacation dito nga po sa Philippine Arena. At ang napakasaya nito ay sabi niya, yeah, sama ka na. Total, fifteen years tayong hindi nagkita. Ngayon, ililibre kita, isasama kitang mamasyal. Siyempre, mas masaya ako dahil kasama ko ang aking anak at ang kanyang boyfriend. At siyempre, ang Ate Ellen ko, hindi mawawala yan.
Lokal ng Bangkes, ito punta rito?
At alam niyo ba na matagal na kaming hindi nagkikita ng kanyang anak dahil umpisa na pinanganak sa mundong ito, thirteen years old na siya. Ngayon ako nagkaroon ng pagkakataon na makita siya. Kaya maraming salamat sa inyong tatlo. Yeah! Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. We're here in Philippine Arena na pinapangarap na marating ni Marnelli ang aking hipag at ang aking uh, brother na si Mardo. First time po nila dito kasama ang unika iha na si Mandy Liwanag. At katabi nito ang Philippine Sports Stadium. At katabi nito ang lokal ng siyudad de Victoria at ang pinagmamalaki nila na The Garden.
Tayo, no? Saan ka nakakita ng jeep na may mga bulaklak? One, two, three. One, two, three.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. Akala nyo nasa Japan ako sa Hello Kitty Land. Wala. Nandito po tayo sa Arena Garden. Tama ba? Ayan, sa Arena Garden. At alam niyo po ba, nakaka-amaze po ang mga ano the character nila dito. Ayan, oh, di ba? Ang, ang tawag dito? Ah, ayan, Transformer.
Transformer.
Ito, ang ganda, oh, naku. Bata. Ayan, at syempre, meron ditong Batman. Ah, di ba? At saka, para tayo nasa ano?
Si Superman.
Oo, ayan, ang ganda, oh.
Si Wonder Woman.
Ang ganda.
And uh,
Siyempre, ito, oh, ang ganda. At alam niyo pa, ito pa. Si Gorilla. Oh, yeah, oh, yeah, yeah. Ah!
<gasps>
Ayan. Ang ganda dito. Nakatawa, ano, oh. Oh, yeah, oh, yeah, yeah.
ay, ang ganda ng bulaklak.
Yan, yan lang po na-share ko po dito. Punta na po kayo dito sa Philippine Arena. Meron po dito tayong uh, uh, sport studio, stadium ba yung tawag doon?
Yung brother ko po at yung kanyang asawa ay dyan po graduate sa New Era College.
Stadium! Mais lang pa. At syempre, meron dito tayong
Kaya binalik-balikan po nila noong paggaling nila sa Washington. Gusto talaga ito, kasali ito sa kanilang itinerary na kailangan mapuntahan at maipakita sa kanilang anak na si Mandy.
Finally, narating ko rin po ang museum. Ito po yung bagong museum na, ah, history ng Iglesia ni Cristo hanggang sa ngayon. Sabi pa sa akin ni Marnelli, Huye, alam mo ba dito ako sinusundo ni Mardo sa gate na ito pagkakatapos ko ng school, sinusundo niya ako ng hapon, tapos may dalang pagkain, syempre sinusuyo, o sa kasabihan nga, susungkitin ko ang langit, makuha ka lamang. Eh mabuti na lang at hindi ko langot ang nasundot. Eh, joke, joke, joke.
And though the skies may not always be clear, I promise that I'll be here, right beside you, kneeling with you and praying with you. We know times will get rough, burdens might seem more than enough, but we can always pray, 'cause that's what I did.
Ayan. Nandito po kami sa museum, Iglesia ni Cristo.
That's what I did. God gave me you.
Kala ko Ayan, gala natin.
God gave me you. God gave me you.
Ang ganda, no? Parang ano.
God gave me you. God gave me you.
Kalala ka, Mar.
God gave me you.
At eto na nga, first time ko nakarating din sa museum, yung history nga ng sa Iglesia ni Cristo, paano ito napala, napalawak, paano ito pin, ah, lumaban at pumapayagpag hanggang sa ngayon. Talagang mang, yung nanghihina ay lalakas at, ah, mananatili
Kita yung guys,
Ayan nga, kita.
at sa pagka-Iglesia ni Cristo dahil, ah, talagang napakaganda po nitong pakinggan.
One, two,
Kaya punta po kayo dito mga ka-oye-oye, mga
Kaya mga
Ayan, oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, Lights.
kapatid.
At ito po kami sa I N C Museum.
Yeah.
Ayan, at kasama ko, syempre, ang aking brother, Ate Ellen, and my hipag. Ang ganda, ano, parang arko ng ano, ng yung Tinowa. Diba? Ang ganda, oh. Sobrang laki.
Ate, nakuha na ako tayo sa fourth floor.
Anong say mo, bro?
Return after uh, twenty-five years. I'm back here. Thank you for you guys.
Ayan. Ang ganda, ang ganda ng boses mo, bro. Ay, mga security.
Museo ng Iglesia ni Cristo. Pa-picture tayo.
Museo ng Iglesia ni Cristo. Noong unang itinatag noong nineteen eighty-four, mga
Papa-picture tayo dito.
At may nakita kami na taga-Central, ah, hindi ko lang alam ang pangalan niya, pero napakilala si Mardo na Pangulong Diakono sa ah, Washington. Kaya naman talagang ah, hindi tayo napahiya at nagpa-picture kaagad ang mga ministro. O, di ba ang saya? At pagkatapos namin sa museum, tumuloy naman kami dito nga sa garden. Ayan, may ticket na kami.
Wow! Uy, ang ganda dito. Hanami, first time mo dito. Nakita na kayo ng iba mga kapatid. Ate? Sa T V lang.
Saan tayo makaihi? Saan makaihi?
Yan.
Ah, may baso. Tanong mo kay ate.
Ay, ang galing. Oh, may, may Superman dito. May Superman dito. Ako, amazed na amazed ako. Oh my God. Ang ganda.
Eh, video mo nga ako din para makita ni Naya. Iinggitin ko siya.
<laughs> Oh, isama mo na lang siya dito.
Iiyak yun.
Mandy, look at this. Ah, ayan. Sige, ilagay mo sa TikTok, te.
May iiyak na bata.
Naku, ay pupunta yan si Leia. Pag nakita ni Leia yan. Ah. Look. Oh, may Hello Kitty.
Mami, hello.
Ay, si, yung gorilla, ate, diretso mo hanggang... Ay, hindi naka-video, sorry.
Ay.
Pindot. Sa pate.
Kaya ganda din ang
Ang ganda. Eh, talagang babayaran talaga to. Ang ganda. Kahit ako, at, ay, pwede sumakay dito. Ang ganda.
Ano ba yan, daga?
Ang ganda, ano?
Halaman.
Buti at, ma, bro, bro, buti meron ganit pa space na.
Ang galing ng bulaklak. Lamulaklak. One way.
Ah, one way.
Ito yung buntot ng peacock, oh. So, hindi pa to ha.
Swan. At ngayon lang din na lang namin, meron ditong zoo. Yan, di ba?
At saka zebra, look at the zebra.
Totoo. Siguro maglalagay pa sila dito ng animals. At ito po yung ginawa ng mga sakayan ng araw. Ganyan pala ang bangka nung araw.
Alam ko, Yaya, nagustuhan ba ito?
Lokal ng Baka State, nagpunta rito? Wow! Ang ganda dito! Ayan. Ang ganda dito. Talagang pupuntahan pala talaga ito ng mga turista. Ganda. Ayan, marami pong halaman. Wow! Ang ganda! Oh, at saka may water talaga siya, oh. Oh, oh, fountain. Ang ganda. Ang ganda. Okay. Sige lang, wait lang.
What's in there?
Wait, wait, ate. Saan ka nakakita ng jeep na may mga bulaklak? One, two, three. One, two, three. Yan.
Ayan.
Saan po yung C R?
Okay na. Siyempre, meron din tayong pa-jeep dito.
Yeah!
Ayan. Ganda, oh.
Oo, oo, ang ganda.
Diba? Pip, pip, jeep! Sobrang ganda po dito at para din po mga flowers gaya sa Japan. O, diba? Dito lang yan po sa Arena Garden. Nakita niyo po? At ito po ay dating uh, butterflies. Pero hindi siya pwede. Siguro nakalipad yan ng mga butterfly. Ayan. Hindi pwede. Siguro pumasok sila sa kapilya at sumamba. Ayan. Pero, pero, malungkot siya kasi walang butterfly. Ganda dito, te. Dito closer, te. Ayan. Meron din po dito ang, anong, ano tawag sa Tagalog dito? Palapo, pero, pa, ano meron sa Tagalog, Irene?
Ay, ang cute.
Alin? Ito. Peacock? Peacock. Yan, basta ganyan. Ang ganda. Ang ganda, ate.
Sobra ko itong nagustuhan dahil mahilig ako talaga ako sa mga flowers, lalo na dito sa Japan talagang pinapasyalan ko 'yan.
Dito. Meron din po dito.
Nakita ko na may mga ang mga porma at mga idea niya is galing kinuha rin sa Japan yung iba, yung iba siguro sa Amerika.
Ayan. Okay. Ayan. Ah. Ang ganda. Okay.
Napakaganda ng, ah, ng garden na ito. Naku, kaya try niyo pong pumunta dito at talaga namang kayo'y makakakita ng iba't ibang mga ibon, mga iba't ibang mga halaman na inyong, ah, hindi pa nakikita.
Ito tayo ate sa iba.
Kaya ayan, oh yeah, oh yeah, yeah talaga.
Ay, pwede tayo pumunta doon, may flag. This way ba? Ano? Ganda. Ganda. Flower blossom. Andito sila? Cool. Wow, te. Te. Ganda. Ano po? Staghorn po.
Staghorn po.
Ha? Staghorn. Staghorn? Opo.
Ito yung sa atin sa Japan na na ganito.
Ay, di ka nag-picture.
Oo. Oh, eh, ang ganda, iba-ibang kulay.
Ganda, ate. Ako na mag-video. Dito doon. Thank you.
Hindi, hindi mo ito napasok dati?
Napasok.
One, two, three. One, two, three. Okay, sana kaya lang may host. Ay, oo nga, no.
Okay lang.
Isa pa.
Ito na si Miss Animal Lover. None other than Miss Mandy Liwanag.
Look at the birds. They're eating the corn.
Gutom na siguro.
Mm.
Hungry na siya. Ano yun? Kuya, ano yun?
Koi fish. Ah.
Siya yun? Ah.
Hindi, hindi. Koi fish.
Pa- alam mo ba kung paano magtawag ng isda?
Hindi mo.
Ayan.
There's a giant panda.
Giant? Opo. Ayan o. May isang fish. Pagtawag tayo. Ayun o. Ang dami o. Maganda dito.
Look, God!
Hindi mo ko rin ng kaunti.
Arena. Oo. Mandy, you go to Tita Yeye. Hi, Mandy! Say something, baby.
I love Tita Yeye <laughs> and Tita Ellen.
Ang dami yung ano. Ang dami yung ano.
Are you happy?
Ang tawag natin dito sa fish na yun?
Okay.
Are you happy?
What do you call that, Mandy? Fish?
Koi.
Koi.
Koi?
Ayan. At ayan po ang arena.
Oh.
Ayan lang yung makikita niyo, di ba? Ganda. Nakakaano?
So, Mandy says this
Ayun, dalawa ni Mando. Pakita mo yung dalawa niyo.
may turista. Two, three. Okay.
Ako. Oh, yeah! I love I N C! Okay, okay! Yung si Mardo, oh, alin na ulit doon, oh.
Yeah, look at his stomach.
Bakit?
Mawalay talaga.
Mandy, he's joking.
Oh,
<laughs> Try to laugh.
Bakit? Ano ba sabi niya? Ano ba sabi niya?
he said that that one ate the other chameleon.
<laughs> Ay, sira ulo. <laughs>
Try to laugh daw kasi, Mandy.
Shape of a
Crocodile. Wani. Ah, di ba? Hindi ko napansin yun.
Oh, galing ako.
Nagkasalita yan. Sabihin mo, ako Iglesia ni Cristo.
You can talk? <laughs>
<laughs>
<laughs> Ligtas ako hanggang kamatayan. <laughs> Story. Mandy, pakantahin mo. Come on.
Ate Hannah May will sing.
Rose, kao na.
Ayan, oh, sabi sa'yo, nagko-talking yan eh. Oh, ako, ha?
It's so cute. It's so cute.
Oh, Carlo. Kuya, di ba nagkasalita po yan, sir?
Hindi po, isa po siyang Philippine Kalaw po o Rufous Hornbill.
Ay, sorry.
Rufous Hornbill po ang pangalan po niya.
Ro?
Rufous Hornbill.
Ropo. Ano daw?
O sa sa Tagalog po ay kalaw po.
Kalaw. Ah, may pa-English-English pa more. Ayan.
Meron pa po tayo doon sa kabila pa po, malawak pa po doon.
Ayan o. Ito, anong pangalan niyan? Same. Kalaw.
Hindi, yun yung kalaw. Ito si Caucasian bird.
Oh! Galing mo, Mandy. Ayan, ang galing.
Yes. Narinig ko lang.
Sabi niya, sasama raw niya tayo eh. Let's...
Video kita ma dito.
One, two, three. Titingin ako, akala nila magaling ako kumuha.
Ay, eto, marami pang ibon.
Meron pong restaurant sa loob, yung pong Brace Cafe and Restaurant. Ang mga staff po dyan na hindi nakakapagsalita, bingi, pero merong isang staff na nagga-guide na nakakapag, ah, nakakapagsalita. Pero yung mga staff lahat na the rest is talagang, ah, ah, gumag- gumagalaw lang sila at uh, hindi nila naririnig yung iyong sinasabi.
Underground River pa. Ito pala ang snorkeling.
Pero binigyan sila ng pagkakataon na
So, pupunta tayo dyan kasi
Day four?
makapagtrabaho. O di ba ang
Bakit may day four? Di ba
back to the
bait-bait ng mga
three days lang?
airport.
kapatiran, talagang binibigyan na
Mm, ay okay.
Yeah, back to the airport.
makapagtrabaho yung may mga kapansanan. At take note ha, napakasarap ng lasa ng pagkain dyan sa cafe na yan, sa restaurant na yan. Ang sarap nilang magluto. Siguro bumabawi na lang sila, talagang hindi sila makapagsalita pero ipaparamdam nila yung kanilang pagmamahal.
Eleven, closer, come closer. Come closer. Ah.
Talagang napakasarap po. Talagang na, na, nalasahan ko, sabi ko, oh yeah, ang sarap talaga.
Oh, tingnan mo, di ba? Kumakain sila, oh.
O, di ba?
May ring din siya, oh. Ano to? Alam niyo, makapasyal kayo dito, sulit ang inyong ano, pamamasyal. Sulit ang bayad, sulit ang pamamasyal, oh.
Wow!
Ano naman, oh.
Wow.
Mm.
Right? They kissing. You see that?
<laughs> They're so cute.
It's kissing. Nag-kissing sila, di ba, Mandy?
Opo.
Nakita mo? Kuha naman ng video?
Opo.
Talaga?
Oh, like when they were like on the like doing this to the feathers.
Oh, yeah. Oh, yeah, oh, yeah, yeah. <laughs>
They're so cute. They're like pink.
La, you love the color? Oh, hara. Ang ganda.
No, do it again. Fly, fly, open your ano, wings.
Bakit tawa ng tawa ang anak ko? Dahil habang binivideohan niya ako, nadulas siya dyan. <laughs> Kaya muntik na talaga siyang natumba. Kaya buti nilang nakabalanse pa rin siya. At eto na nga po ang Amakabogera! Ang aking Ate Ellen. Naku, pahuhuli ba naman yan sa video, video at mga picture-picturan? Naku, ayan, umaaura na nga.
Three, go. Okay.
At nag-, kinuhaan ko rin si Ate Marne dahil, um, first time niya yan na videohan niya ng ganyan na solo niya, nasa mga flowers. Ah, talagang sabi niya, yeah, thank you. Tuwan-tuwa siya. Eh, lalo pa't ganito pag mabait ang hipag, eh, talagang yan, eh, mamahalin mo rin, o diba? Para maulit at hindi madala. Para next time, ililibre daw niya ulit ako. <laughs> At ito nga pong iba't ibang klase ng ibon, ito daw ay inangkat pa sa ibang bansa at dinala nga po dito sa garden. Talaga naman maaaliw kayo kapag ka nakita nyo dahil ngayon lang kayo makakita ng ganitong mga ibon. Eh dati ang nakikita ko lang ay ibong parak, binabaril ni ama. Ayun lang. Eh ngayon ay kakaiba. O diba iba-iba pa mga kulay.
Ako Iglesia ni Cristo.
Ako Iglesia ni Cristo!
Visit ka bro.
Wala ka na New Year! Hindi ka nagpa-Christmas! Nagtago ka! Ngayon, New Year, wala pa rin!
Do you understand me, Mandy?
Hello.
Oh, hello daw yan. Hello.
Oh, nagsasalita po yan?
Say hello. Say hello.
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 Hello. Hello. Suplada, no? Arte.
Hello? Hello?
Ayun. Nagalit.
Don't angry!
Hello.
Alam niya ang lamig! Nagagalit niya sa lamig, kuya!
Hello.
Nagsasalita ba ito pag masigla? Oy, Pangulong Diakono, come here! Dito! Nagsasalita siya pag masigla, pag lamig, ayaw! <laughs> Ikaw, magsalita ka! <laughs> Mande. Oh. Dali na. Dali. Hello!
Can they talk?
Hello? Hello?
Hi.
Hello?
Ayan. Nagalit.
Sige na. Pinatutunayan mo naman lamig ako eh. Hello? Hmm?
Hello.
Ayaw mo. Hello? Niloloko naman yata ako nung staff dito. Hello? Nagsalita siya, di ba?
Gago ka.
Gago? I'm not gago. Hello?
Hello.
Ano sabi niya? Hello, di ba? Oh, what is, what?
I don't know what to sing. Wait.
Hello? Hello?
Hello.
Hello?
Hello, hello.
Oh, hello, hello?
What? Lagot. What? What?
Taga, ay, nagsasalita siya!
Lagot?
Hoy, nagsasalita siya.
Lagot? Lagot ka ba?
Sabi niya, masigla ka naman. Di ba, sabi mo? Totoo! <laughs>
What? Again, again, say something. Hello.
Totoo! Totoo! Ay, nako. Halika na, malapit akong matiwalag.
Yan, ayan, ayan, gusto ko yan.
One, two, three, smile. Ate, nakapula. Yan, oh. Oh, heart, heart. Heart. Smile, sir. Isa pa.
Kay Merna, square.
Ma'am, baba mo sa inyo, ma'am. Yung nakapula, yung nakapula.
Ibaba mo daw yung heart mo.
Yan. Couple po kayo ni ma'am, ni sir.
Magaling.
Yan.
Titig,
Tingin ako.
Oo.
siya lang ang titingin sa akin, ano?
Oo siya.
Romantically.
Yan.
Nakasmile?
Like,
Kahit hindi naman. Yan.
You.
One.
You.
Cellphone nila, disposable yan.
Hana May, kuha na mo ako ng ganito, nene. Nene, halika.
One, two, three, yeah!
Yeah, oh yeah, oh yeah!
Oh, yeah! Oh, yeah!
Yeah, oh yeah!
One, two, three! Oh, yeah!
Video ba yan? Oh yeah, oh yeah!
Oh, yeah! Oh, yeah! Yeah! Tapos lakad tayo doon.
Yeah!
Oh, we're running, we're running down! Yeah!
No, sa Philippine Arena.
Yeah, oh yeah, oh yeah!
Yeah!
Thank you! Okay na po yun. Ah, dito pa?
Stop ka lang muna dyan, ma'am.
More, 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 more! Oh yeah! Oh yeah! Bye bye, Arena. Sir, thank you. Okay na yan. Din dito, te. Ganda!
Ganda pa ng ilaw, ma'am.
Ganda!
Kasi buhangin puti.
Balikan natin to, kuya. Hindi makikita yung costume bagay na bagay sa'yo. Ganda rito. Para tayo nasa Japan.
Nawala na si Kuya, tinakasan na tayo.
Yung costume!
I know, nasa yung costume mo, yeah! Oh yeah! Oh yeah!
Oh yeah! Oh yeah!
Oh yeah!
Hindi, may time pa naman tayo eh. At least alam natin. May tulay. Wala kayong picture. Asan ba siya? Eh, sa amin nga.
Sir?
Sasama ko sa video to. Maganda to. Mandy, dito.
Ganda ng buhok ni Mandy, no? Ganda ng buhok niya.
Parang ano, tita? Para po.
Wow.
You're tired na.
Oh, thousand!
So nice.
Smile, baby.
Okay.
Oh, thousand.
Like this, yan. Tapos susuotan ko kayo ng kimono sa bahay.
Ano ginagawa niya?
Wait lang daw po.
Oh.
Point five, point two.
Sir?
Hindi. Inaano.
Sir, yung polo, paki, yan.
Yun. Ayun, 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 ayun.
Smile, ma'am. Saka doon. Yung pinaka-the best mo, ma'am.
Mandy, dyan ka lang. Stolen lang. Emote, emote lang kayo.
Mahulog ka, Brad.
<laughs>
Daming ka-exercise niya, no?
Te. Tumingin ka lang. So, yeah. Ay, kinukuha na pala sa Mom!
Naihi. <laughs> Baliw. <laughs> Naihi. Naihi.
First time ko rin nakita itong ito eh, itong Philippine Sports Stadium. Pero yung Philippine Arena, nakita ko na anong one hundred years.